Kinatigan na ng korte ang petisyon for demurrer of evidence si former Senator Leila de Lima laban sa ikatlo at huling drug case laban sa kanya. Dahil dito, acquitted na si De Lima sa lahat ng kasong inihain ng Administrasyong Duterte laban sa kanya. Para sa ibang detalye, nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte. Camille?
Yes, Nikki, pinawalang sala ng Muntinlupa Regional Trial Court, Branch two oh six si dating Senador Leila de Lima sa kanyang ikatlo at huling drug case na isinampa ng D O J. Kaugnay ito ng pagkakasangkot umano ni De Lima sa illegal drug trade sa New Bilibid Prison noong siya'y Justice Secretary pa. Anim na taon na nakulong si De Lima bago pinayagan ng korte na makapagpiyansa noong November twenty twenty-three. Inaantay pa natin sa ngayon yung uh, mismong desisyon at uh, ito lang, no? Okay, ngayon, Nikki, nandirito na nga ngayon si uh, former Senator Leila de Lima, kabababa niya lang matapos na ibaba yung uh, desisyon ng korte. Yan muna ang latest update dito, no? Baka mamaya uh, abangan na lang po yung uh, full report para doon sa pinakalaman ng uh, desisyon.
Maraming salamat, Camille Samonte. Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging
Alam niyo mga bay, isang malaking kaliwat kanan sampal ito kay Digong. Ah, isang malaking kaliwat kanan sampal ito kay Digong, higit sa lahat, kahihiyan. Di ba? Kasi ito po ang nagpapatunay na talagang itong si Leila de Lima ay walang kasalanan. Bakit? Korte na mismo ang nag-acquit sa kanya. Ibig po sabihin, acquitted po siya sa lahat ng dinimanda ng panahon ni Digong. Di ba? Dito kay De Lima. Acquitted po siya. Ang masama dito mga kababayan, dahil nagdusa po itong si De Lima sa loob ng anim na taon, nang muntik pa niya, muntik pa siya mapahamak. Di ba? Dahil parang gusto siyang patayin sa loob ng ano, kulungan. Muntik pa siya mapahamak, mga kababayan. Di ba? Nagdusa po siya sa loob ng anim na taon nang hindi man lang totoo, na hindi man lang totoo na talagang may kinalaman ito si De Lima sa drug, drugs. Di ba? Kasi kung may kinalaman, hindi ito i-acquit ng ano, korte. Di ba ba? Ng mga judge. Nakakahiya, mga kababayan. Nakakahiya. Hindi lang dito kay Digong. Siyempre, number one dyan si Digong. Tapos, dito sa mga senador. Itong mga senador na to, kung sino-sino man ang pumabor dito kay Leila de Lima, ay kay Digong, para ipakulong itong si De Lima. Nakakahiya po kayo lahat.
Pero inyo, wala palang sapat na ebidensya. Walang magtuturo na sangkot itong si De Lima sa drugs, pero nagdusa siya sa loob ng anim na taon. Grabe naman kayo. Di ba? Kaya ikaw, uh, ito, uh, Senador, dating Senador De Lima, eh bakit mo ito hahayaan? Di ba? Kasi kung hahayaan mo lang ito na hindi ka man lang makapagdemanda sa kanila, sa kanilang mga perwisyo sa ginawa sa'yo, eh uulit-ulitin lang po ito kung sino man ang gusto nilang ipakulong. Di ba? Ito po ang patunay, mga kababayan, na talagang ang drug war talaga ni Digong ay palpak. Palpak po talaga. Ngayon ko na po sasabihin, palpak po talaga. Bakit? Ayan. Palpak kasi nakalaya si De Lima, nakalaya kasi hindi totoo. Di ba? Pinag-initan lang. Bakit siya pinag-initan, mga kababayan? Kasi sa hindi po nakakaalam, nung panahon kasi ni Digong na mayor siya, itong si Leila de Lima ay membro pa ng ano, ng C H R. Diba? Ito yung bumatikos sa nangyayaring uh, patayan sa Davao. Itong nag-iisang De Lima lang ito. Diba? Kaya nung nakaupo itong si Digong, doon, binalikan. Sabi, eh, pagpalagay na natin, talagang aminin na natin na binalikan lang itong si De Lima kasi nga, ang patunay ito, acquitted. Ibig sabihin, mga kababayan, walang kasalanan si De Lima. Diba? Yung mga ginawa nila na paninira sa Congress, sa, sa Senate ba yun? Di ko alam, di ko matandaan kung ano. Pero ang natandaan ko sa Congress, na na-issue pa nga dito si De Lima kay Junel, tapos pinagtawanan pa ng mga congressman. Mga kaalyado ni Digong yan noon. Diba? Pinagtawanan, pinahiya, di ba? Talagang ginawa nilang ano si De Lima katawa-tawa sa buong mundo at nakulong pa yung ngali. Mabuti na lang, mabuti na lang, diba? Mabuti na lang hindi nagtuloy-tuloy si Digong dahil ang alam natin, plano nila nga ay gawin kahit ten years lang itong si Digong. Di ba? Kasi hindi siya matali, hindi lang siya matalino, kaya yun, nalaglag, bumaba, napilitan bumaba. Di ba? Kasi hindi siya matalino. Di ba? Ito naman ang patunay kung bakit hindi siya matalino. Pero mo naman, Oh, acquitted. Yung sinasabi nilang drug lord daw, eh, bakit acquitted? Oh. Ibig sabihin lang po mga kababayan, gawa-gawa nila yung kwento na itong si De Lima sangkot sa droga. Diba? Kaya dito kay Ma'am De Lima, huwag niyo po itong hahayaan na hindi man lang ano, eh, sabihin niyo na masama ang gumanti. Pero eh, kung sa inyo gawin yan, ha? Papayag ba kayo? Sa inyo mangyari yan, papayag ba kayo? Siyempre hindi. Diba? Automatic yun. Hindi kayo papayag. So kung kayo ang makulong sa loob ng anim na taon, tapos paglabas nyo, acquitted kayo, napatunayan wala kayong kasalanan, tapos hindi man lang kayo magdidemanda, hindi man lang kayo magre-react, di ba? Pangit naman yun. Sasabihin naman sa'yo yun ay syunga-syunga ka, tanga-tanga ka, bakit hinayaan mo ng ganun? Pinahiya ka, di gantian mo. Yun lang yun eh. Alam naman ni Digong yan eh, kasi sa kanya mismo nanggaling yung salitang dido sa mga probinsya. Pag sinabi kasi dido, parang ano, uh, gantihan, ubusan ng lahi, ganun. Di ba? Kung sa gera. Di ba? Dido, yan. Eh, kaya alam ni Digong yan na maaari balikan siya ni De Lima. At dapat lang, dapat lang, dapat lang na managot. Okay?